Hi guys! Welcome to my channel. This is me, Maricel Pequiro Vlogs T V. Guys, lutuin natin yung macaroni na niluluto ng ating kabayan na nagte-trending lagi. Yun ang lagi siyang trending sa ano, sa TikTok, sa YouTube, or saan man ano, sa Instagram, lagi siyang ano. So, nag-ano lang ako dito guys, uh, isang chicken, half na chicken. So, dinagdagan ko ng ano para maging madami. Dinagdagan ko ng karne ng karuf. So, dinagdagan ko ng giniling na karne ng karuf. So, ayun guys, inano lang natin para mag, ano no, ganituhin natin siya para mag okay. So, okay na siya guys. Lagay na natin tong ating ginadgad na bawang. Garlic. Sunod naman natin ilunod guys, yung ating sibuyas. So, next, sibuyas. So, mga three tablespoons na sibuyas. So, ganyan lang. Mikos-mekos natin guys. So, yan. Mikos-mikosin natin guys. Sunod naman natin ilulunod guys, itong ating kamatis. Kamatis. Yan. Mekos-mekos lang natin guys hanggang sa mag-combine. So next natin ilalagay guys, itong ating tomato sauce. Tomato paste. Mga three fourth lang siya guys. three fourth nitong ano. Lagyan natin siya ng three fourth na tomato paste. So guys, meron ako ditong uh, pinaglagaan nito. Naglagay ako sa isang isang bowl. Ihalo halo natin para maluto yung ating karne.
Ayan. Ganyan lang guys. So mga siguro five minutes to ten minutes. Okay na, pwede na natin yan, oh. So ito na guys. Pwede na to. Naka five minutes na tayo. So ilagay na natin ang ating mga pangpalasa. Ah, konting paprika, ah, magic sarap, ah, asin, konting bitchin, at saka isang chicken cube at isang turmeric powder. So yan lang yung ating pampalasa guys. Mekos-mekosin lang natin ng konti. Then, ah, ano natin, mga five minutes para mag-combine yung lasa guys. So mga five minutes guys. Tikman natin. Dito sa Arab country guys, pag nagluluto ka, hindi pwedeng tikim na ganon. So in, ang tikim nila dito is ganito. Hmm. Dampi mo sa kamay mo. So simmer natin ng mga five minutes ulit. So guys, dahil sa nakulangan ako ng lasa, mag-a-add ako ng isa pa ulit na chicken cubes at, uh, butter para magkaroon siya ng lasa. Nakulangan ako guys eh. So, lima pa lang ganito guys, limang ganito na butter ang ilalagay nyo. So okay na to guys. Pwede na natin isote ang ating macaroni. So ang pasta, ihahalo na natin siya guys. So ayan na siya guys, halo na natin yung ating pasta. Ayan guys, hinaan lang natin ang apoy para hindi siya masunog. So ang, ang tawag nito guys sa Arab country is Makaruna Hamra. Makaruna Hamra. Sa atin ito ay spaghetti. <laughs> Yellow spaghetti. <laughs> So ayan lang guys, ganun lang guys. So simmer lang natin ng konti, mga five minutes guys, para mag-combine lang, manuot yung lasa doon sa bawat pasta. So ganun lang. Simmer natin ng mga five minutes guys.
So guys, lagyan din natin ng isang, isang table, uh, teaspoon lang yan na, na ano, na salt. Para lang mag-combine ng lasa. Kung halimbawa, kung halimbawa guys, naalatan man natin. So, kasi yun yung ano niya, measurement dun sa ano guys. So, mag-aano siya, mag, hindi siya maalat. So, magko-combine lang yung ano guys. So, ayan, ayan guys. Almost done na. Done na tayo guys. Okay na yan guys. So, sal- maraming salamat guys sa panonood. See you next vlog. Maraming salamat. Bye-bye. Ready to plate na po tayo.